May susi na yung daan.
Oo, siyempre.
Ito.
Parang hilaw pa yung sitaw ah. Green pa eh.
Ano ba kulay niya?
Brown.
Ha?
Di ba pag naluto yung sitaw brown, hindi man green? Malagkit yung bigas.
Okay.
Maganda yung nabili ko.
Sinasabi ko na nga ba eh. Traitor yung Christine na yan eh. Who knows kung gaano katagal na itong ginagawa behind your back. So pareho pala kayo. Judge, I have never sided with Norman nor his people. You and I, we know na pareho tayo ng interest, pero yung Christine na yan, noon pa lang eh, hindi ko na talaga mabenta yan eh.
Anghang. Anghang.
Yan, kain ng dalawa.
Maanghang. Ba yan, masarap sana. Hindi mo ako makakain ng marami.
Sarap na yan.
Maanghang nga eh. Ayaw mo talaga ako pakainin. <laughs> Gagi, yung kanin mo.
Sa akin ko.
Nagtaralsik, kadiri ka.
Okay.
Dito pa talaga sa may anuhan ko nagtaralsik.
Yan, kainin ko.
Nakakainis ka kasi ang gawa mo.
Ay, nagla-live ka na? Ha? Nagla-live ka na?
Wala. Kay Giselle.
Dito yung papuntang mansion namin. Saan po tayo papunta?
Ang anghang.
Anghang. Oo nga, yeah. Hindi naman kay Maui yung gulay ah. Huwag kita.
Ang anghang.
Tara na. Tara na.
Grabing sili kasi. Sabi ko sa'yo, tatlo lang ilagay mo eh.
Di ba? Sa susunod, tatlo na lang. Tapos lalagyan.
Ang sunod.
Ay, dapat siling green na lang pala, no?
Makakainis ka naman eh. Ang tuloy.
Dapat siling green na lang pala, no?
Hindi tuloy ako makakain ng marami.
Paborito mo ba yan?
Masarap. Kaso dinamihan mo kasi ang sili. Di hindi ako makakain. Kayo lang kumakain. Kakainis ka talaga eh.
Nasubukan kita.
Ang nga. Nag-irinit na tainga ko.
No worries dahil only ang saya with TNT Saya All.
Anthony.
Hmm?
Only
Anthony.
Hindi yan. Dapat malaki.
IG, only Messenger,
Ganun ba yan?
Kakaiba.
only TikTok,
Kakaibang paru-paro.
only ML, only Chikahan, plus
Oo nga. Kakaiba siya.
Tama, natatawa lang sila.
for all app and sites. Sulit talaga. Kaya load na sa TNT.
Natatawa yan.
Woo!
Alam mo, sabi niya, no?
Woo! Ha?
And a two. And one. Sore throat getting in the way of your moment? Take Strepsils Cool. Helps kill germs and soothe itchy sore throat in as fast as 60 seconds. Strepsils. Own every moment. Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na pagod na pagod na ako sa hair problems ko. Pagod na akong magka-dandruff. Pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff. Healthy. Maging maganda. Tanggal dandruff na, healthy smooth hair pa with Sunsilk.
Baliw, baliw na si Mami.
Imbis na toyo sa prito
Ito.
Ang anghang.
CDO Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sulit ulitin. CDO Carne Norte. Bili na!
Bilib ako sa nanay na smart pumili ng gatas. Birch Tree Fortified. May lakas depensa plus. Sa brain lakas, bone lakas, at immunity lakas.
Sino yan, ha? Sino?
Triple ang lakas ng Birch Tree.
Mag-almoranas ako nito eh.
Para sa mga siksik ng araw, ang sarap ng SkyFlakes na maaasahan.
Sobrang anghang.
Sili.
Nakapalmoranas yung ano.
Yang sili na, ano yung gamot yan?
Kalukuhan.
Mouse natin, ginalingan mo eh.
Hindi nga kaya yung tiyan ko.
Asahan mo, SkyFlakes.
Kaya ng tiyan mo. Yung bunganga mo hindi.
Kalukuhan. Nag-iinit nga ang tiyan ko.
Manchang inuuwi nila. Buti na lang, may bagong Breeze Wash Pack na.
Bakit?
Nagtatanggal ng mantsa sa unang
Nag-iinit naman talaga ang tiyan ko.
New Breeze Bright lang,
Ang nga maganda yan pag ano.
Kalukuhan.
dapat bright and fresh as I move.
Nakaalmoranas yung sili.
So I use Rexona, now combining Gluta Plus Shield helps with 5 brightening benefits And 5 protection benefits.
Bicol ako pero hindi ako mahilig sa sili. Kasi hindi kami sinanay ng magulang namin ganyan. Wala kaming sili dati.
Hmm?
Wala kaming puno doon sa amin sili. Kasi hindi naman kumakain yung magulang namin ng mga sili.
Bakit?
Natural, ayaw din nila ng sili.
Hindi ba iniingat niya? Sabi ko ng Bicol. Nakasabot kayo nun.
Na?
Ha? Buray na inat niyan.
Kaloko ng gulo.
Nakasabot kayo niyan.
Na ano?
Buray na inat niyan.
Buray?
Oo.
Oh, buli.
Sa inyo buli. Sa kanila buray. Buray ni inat niyan. Di nakakaon nagsili.
Packed with 22 grams of protein.
Di nakakan pala. Di nakakan ng sili.
Never looked this hot.
Whew. Masarap pa naman sana ang kanin no kayo sa malagkit.
Hmm. Saan mo binili?
Ano sabihin, Bisher?
Sabi kasi masarap dun eh. Mahal lang. Ay, do?
Hindi, 50 lang yan. No.
Di yan na lang palagi bilhin mo. 50 lang pala eh.
Hindi, depende nga sa bigas. Kailangan pag na maganda yung bigas, bumili ka na marami.
Marami ka. Hindi mo pa masasabi na maganda eh.
Oo. Hindi. Pag hindi pa sila nagpalit ng sa bigas. Pag yun pa rin ang bigas nila, masarap ang bigas. Katulad sa Dela sa Charambahan din yun.
Sarambali sa Dinasya eh, no? Oh.
Ano ba yan? Sayang naman. Hindi ako makakain ng ano. Parang ayoko niyan. Alam mo malamig, mas lalo mag-aaranghang yung bunganga ko.
Hindi pa matanggal to.
Pampatanggal, mas lalo mag-anghang yung pakiramdam ko niyan.
Subukan mo kasi.
Nangangati pa ako.
Dinamay mo pa yung anghang.
Ano to, lugdang?
Pagka... Saan?
Ang dumi, ano yan? Lugdang?
Hindi, sa yelo. Yelo yan eh, ibabaw.
Ha?
Yelo yan ibabaw eh.
Ay, yung ano mo? Yung mantika mo sa bunganga.
Hindi, yelo yan oh. Ayan oh.
<laughs> Yung mantika mo sa mantika mo sa bunganga naglutang-lutang.
Ah, Dito oh.
Ano yun sa ilalim? May lugdang?
Ang dami ng dama. Oh, putang ina ka. Kakagatin mo pa ako. Ganun na sana oh, kay Maui oh. Shit ka. Sarap no. Ayan ba, mawawala.
Kalukuhan.
Naka, ayaw mo kasi magpapaniwala.
Ang bastos mo! <laughs> Pinakain mo yun sa aso! Umayos ka! Pag ako nga ba ni kumahol, iwan ko lang sa'yo. <laughs> Linti ka ha. Ayusin mo lang. Bastos mo ha.
Kalukuhan mo talaga.
Ay, diba? Sinasabi ko palagi.
Nangati ako talaga ng mangga.
Ah? Ay, allergy ka sa mangga.
Nangangati ako ng mangga. Hindi, kasi pag lagi ako kumakain, nangangati ako ng mangga na.
Sabi na.